Kailangan pa bang i-memorize yan? Kung bakit madaming tao dyan sa gilid ng kalsada? Sa palagay nyo, anong meron dito? Ayan na nga, hulaan nyo na at hayan si Sir. O di ba? May nakasalubong dito sa isang labasan. Kailangan pa bang i-memorize yan, mga kasolar? Kaya paalala sa inyo, tuwing lalabas ng bahay at kung may gamit na sasakyan, siguraduhin kumpleto ang lisensya at ang kasuotan, sapatos at helmet. Siguradong hindi rin kayo makakalagpas. Ayan nga o, tumpukan pa sila. Lagpas na ng checkpoint sa kabilang linya o kabila ng checkpoint, mga gantong senaryo naman. Kaya nga mga kasolar, hindi ko sinasabing huwag kayo mag-ingat. Mag-ingat kayo sa pagmamaneho, pero ginagawa lang naman ng mga pulis ang kanilang trabaho para din sa ating ikabubuti yan. Kaya mga kasolar, alam nyo ba kung saang lugar ito? At yun lang. Bye-bye!